Morning, ipyot. Good morning, ipyot. Good morning, ipyot. Good morning, good morning, good morning, good morning. ipyot, I love you. Ingat lagi sa work mo. I love you so much. ipyot, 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 ipyot. Uh, mahal na mahal ka ni ipyot. Lagi mo yan tatandaan na kahit anong mangyari, andito lang ako. Uh, siguro, uh, hindi pa ngayon yung uh, right time. Uh, ipyot, at least, uh, alam natin pareho that we're both happy. Kaya, okay lang sa akin at naiintindihan ko yung sitwasyon natin ngayon. Kaya sana, ipyot, uh, I'm hoping na maging okay na ang lahat. Inshallah, ipyot, uh, in, inshallah, alam mo na yun kung ano. Mahal na mahal ka ni ipyot. Thank you. Thank you pala. Dahil uh, pinaintindi mo sa akin ang sitwasyon natin ngayon. Uh, salamat din dahil mayroon tayong kaibigan na nag-a-advise din. Salamat sa iyo, uh, Sisi. Alam mo na yun kung sino ka. Thank you so much. Pinaintindi mo sa akin. Mahal na mahal kita at sana maging okay na kayo ng boyfriend mo. Um, basta ipyot, uh, ito lang lagi mong iisipin na kunwa, uh, kung ano mang desisyon or ano mang makakabuti sa atin o para maging maayos lahat, nandito lang naman ako, susuportahan kita. Kung kailangan kong mag-give way, okay lang. Pero maybe I will not dahil mahal na mahal kita and naging parte ka na ng buhay ko. At isa pa, you're always yani, making me happy. Hindi ako, hindi kompleto yung araw ko pag di kita kausap. Tsaka, ewan ko ipyot, hindi ko kayang mawala ka. Kaya, ipaglalaban ko, of course. Because, yani, I love you so much. You know that. Sa'yo ko lang ginawa to. Sa lahat ng naging nobyo ko, ikaw lang ginawan ko nito. Ganon ka ka-importante sa akin. Siguro, sabihin na lang natin baliw ako, pero baliw ako sa'yo, ipyot. Kaya, thank you so much. ipyot, um, Pakinggan mo ito. Kung mawawala ka, hindi ko makakaya harapin ang bukas na nag-iisa. Kung ako iiwan mo, paano na tayo? Sayang ang pangako sa isa't isa. Kung mawawala ka. Ipyot, sana di ka mawala sa akin. Tsak, iiyak ako nang iiyak buong araw. Hindi lang buong araw, kundi every day. Mahal na mahal kita, ipyot. I love you so much. Mag-iingat ka lagi sa work mo. Especially, uh, ngayong taglamig na lagi ko naman sinasabi sa'yo yon, yung mga paalala ko sa'yo. Huwag mo, huwag mong kakalimutan yon at always pray God, okay? Dahil, uh, of course, God is always there. God is, yani, si Lord nagagabay sa atin, kaya always pray, ipyot. I love you so much, ipyot ko. Mm, kunin na nila lahat sa akin, huwag ka lang, ipyot. Tsak! <laughs> Magkakagulo. <laughs> I love you, ipyot ka. Bye-bye.